Magandang araw mga ka-troopers.
Welcome to our channel.
fifty centimos Filipino series. Ang komposisyon nito ay nickel brass na may weight na eight grams, diameter na twenty-seven point five millimeters, thickness na one point nine five millimeters. At ang obverse at reverse yung nakikita po ninyo yan. Ah, ang kailangan po ay apat na piraso. nineteen seventy-four is proof. At ito ay babayaran sa halagang seven hundred fifty each ang isa. Narito po ang instruction kung nais niyo magbenta sa amin.
Mga ka-troopers, i-post ninyo ang litrato o video ng inyong mga coins sa R R Coin Troopers slash coin.
Dapat po ipakita ninyo ang obverse at reverse ng inyong mga barya.
Susuriin namin ang mga ipinost ninyo at kapag ito ay pumasa sa aming pamantayan o criteria, agad namin kayong kukontakin para sa proseso ng pagbili. Sinisiguro namin na hindi kayo gagastos at walang magiging hassle on both sides.
Bawat baryang hinahanap namin ay may sariling code na nakalagay.
At importante po na ilike ninyo ito sa ipopost ninyong picture upang hindi magkalituhan.
Ang ipaprioritize namin ay ang mga sumusunod sa proseso.
At narito po ang code para sa baryang kailangan namin.
R R zero two eight seven four seven. Call us every Monday, one to three P M
Mga ka-troopers, please don't forget to like, subscribe,
And hit the bell button
para updated kayo sa mga coins na kailangan pa namin.
para sa karagdagang kaalaman tungkol sa pagbili at pagbenta ng inyong mga coins.
Thanks for watching. Until then!
God bless!